Hindi ko na talaga alam kung ulan ba to o maglalaba pa ako. Kung wala akong Downy Antibac, amoy kulob na naman to for sure.
Alam niyo yung ganyan, lalo na pag makakapal ang damit, jacket, bedsheets, uniforms, hindi sila basta-basta natutuyo. Kahit anong electric fan o patong-patong na hanger gawin mo, may chance pa rin na kulob ang amoy. Kaya ngayon, hindi ko na talaga tinitiis. Nag-Downy Antibac na ako, no? Kahit dito lang sa loob nakasampay, kahit jacket pa yan o bedsheet, hindi na amoy kulob ang damit namin. Hindi ko na kailangan magpabango para matakpan yung amoy. At best part, wala na rewash. Laking tipid, laking ginhawa at laking peace of mind para sa akin bilang mommy.
Kaya ngayong panay ang ulan at mahirap talagang patuyo na labada, yung amoy kulob na nakakainis, minsan nakakahiya pa. Kaya thanks to Downy Antibac talaga.
Ang laking bawas sa worry, mas kampante na ako at si Xyza. Mas confident din sa school. Use Downy na mga mare!